Dula karon mga master. Alex ng Bansalan versus Ruel ng Kapalong. Gihatagan og dublado si Alex ng Bansalan ini mga master. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula
Murag mo maayo kay.
Alex ng Bansalan sa yellow versus Ruel ng Kapalong sa pula. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang not- notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ang shoutout sa tunga-tunga na sa atong video mga master. Og announcement eh, ha, karong umabot nga September City. Aduga andunay gip, gipahigayon nga dulang dama dinha sa May Digos City. Open for Junior E category. Dagkong papremyo ang nagahulat kaninyo. Sa dugang kasayuran, kontaka lang ninyo si Boss John Bagaan ang ilang presidente. Kato lang.
Tawagan na nimo si Jimar. Magpakita lang mo doon.
Panalo Alex ng Bansalan. Ah, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Alex ng Bansalan sa pula versus Ruel ng Kapalong sa yellow. Uno puntos na ang pula ni mga master.
Ah, uh, shoutouts ta mga master. Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan. Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Roger Ocampo, Cristory Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco, Davao de Oro, Choy Bats ng Panabo, Jerry Adlawa ng Zamboanga, Master Bilitario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Toto ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao City, Jess Adlawa ng Surigao del Sur, Bonifacio Agravante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Dika Mulig Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental,
Meron kay may bisyo din.
Jimmy Sudi ng Santo Niño Nabal, Nanmals Mix Vlog, Marshall Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refil,
Meron kita duwa eh. Inom bisyo eh. Kontrol sa dugo ba na kay beer. Abo pa. Kay high blood. Kay blood high blood ba? Inam kay kanuay. Beer mo.
Arlie Toradio ng Bicol, Nabua Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Sikinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Tuper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Tony ng Imus, Cavite, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulo Tubo ng Butuan, S S Dama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiar Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tix Zero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry Jones Silay ng Manikling, Bonifacio Agravante, Jojo Mora ng Candijay Bohol, Idol Gier, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaong ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Sadi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenjela Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sir Tuding sa Giliano Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master San Mateo Rizal.
Iya gini.
Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout pa diha sa atong mga kaigsoonang O F W W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V, kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, kay Warren Banlasya ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi natong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, o kay Boss Chimar Basugan Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po diha sa may Maniki Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Esteban Kog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitod Hinilaso. Og shoutout po diha sa may Panabo City kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo, ug Gundoy ng Panabo, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kay inyong tanan. Og labi na kay Boss June Bagaan. Og gayon yung kalimti karong umabot nga Pizza Sit, uh, Pizza siyete sa September. Adunay gipahigayon nga Dama Open Tournament diha. Dagkong papremyo ang nagahulat kaninyo. Open for Junior E category. Sa dugang kasayuran, kontaka ninyo si Boss June Bagaan. Sa may Mintal, kay Toots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bonbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco, kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores o kay Busdado ng Pindasan, shout out. Og sa may Mako, kay Jomar Cahigas, Mario Siliada o kay Busboy Contento ng Mako, shout outs. Og sa tanang damador day pod diha sa may uh, Nabunturan, shoutouts kay inyong tanan, libre kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagno ko, kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutout sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Alex ng Bansalan sa pula versus Ruel ng Kapalong sa yellow.
Bantam man. Ay, bantam. Tulo ka tulo ka buhok mga bantam. Laot di may buhok, bantam dai. Eh, mas
Bulak ni Madrid, sa patay na niya.
Kapareha ba? Kailangan ko ba? Ba?
Dilim si kato.
Hindi na to. Wala ko eh.
Ay, tira.
Wala tao wala. Kita lagi para lang magkita manibak. Oo, ka.
Opisyal, opisyal.
Bro, kapareha, kapareha ni
Kita kay pareha mi ana. Aboy, babae dai.
Oh, iya, lagi niya na. Practice dito. Mga din. Eh.
Panalo!
Wala tao sa poste.
Alex ng Bansalan.